Nag-inspeksyon si Senate Committee on Trade, Commerce and Entrepreneurship Chairman Senator Bam Aquino sa dalawang international port sa Maynila upang personal na makita ang sitwasyon doon. Ayon po sa senador, sa kabila na lumuluwag na ang pier, nais pa rin niyang malaman ang nasa likod ng extortion activities sa mga pantalan. Ito ang balita ni Victor Cosare.
Bago ang susunod na pagdinig ng Senado kaugnay ng port congestion, personal na nag-inspeksyon sa dalawang international port sa Maynila si Senator Bam Aquino. Kung ikukumpara ang sitwasyon ng Manila Port ngayon at noong kasagsagan ng port congestion, malaki na ang ipinagbago ng pantalan. Sa ngayon, nakakagalaw na sa loob ng pier ang mga trucks upang maglabas at magpasok ng container.
No, six months ago, hindi ho tayo makakaabot dito. Kailangan naglakad tayo para makarating dito dahil punong-puno talaga yung mga daan. So this is a big improvement. Hopefully, with continued reforms, we can see more improvements in the next months.
Dahil maganda na yung flow, nakikita nyo yung mga yung mga lugar na dati puno ng container, eh ngayon wala ng container. Yung mga kalsada namin, yung back reach ng mga cranes, uh, yung daanan ng mga truck. But nevertheless, may mga iba pang lugar na uh, na may container pa rin. Kailangan pa rin namin i-clear yon at i-lower pa rin yung utilization ng terminal.
Ayon sa Philippine Ports Authority, nasa ninety percent na ang yard utilization sa ngayon, ngunit malayo pa sa target na eighty porsyento. Gayunpaman, malaki na ang nagiging improvement kumpara noon na umabot pa ng one hundred nine percent sa panahon ng kasagsagan ng port congestion. Umaasa naman ang P P A at port operators na sasamantalahin ng mga importers ang weekend upang maglabas ng kargamento sa pier upang lalong lumuwag ang pantalan. Subalit ayon kay Senator Aquino, may ilang nakakapigil sa tuluyang pagbalik sa normal na sitwasyon ng pantalan. Aniya, may mga sinasamantala ang port congestion para kumita. Batay sa nakuhang impormasyon ng senador, nagkakaroon ng lagayan para mabilis umanong maproseso ang mga kargamento.
We really need to uh, look at all of the processes at tingnan talaga natin ano yung best way para matigil natin yung ganyang klaseng extortion. No?
Nais matukoy ng mambabatas ang grupong nasa likod ng pananamantala dahil kung tutuusin, mga consumer ang pumapasan sa mga ipinapataw na extra charges. Sa October sixteen, muling magkakaroon ng pagdinig ang Senate Trade and Commerce Committee ni Aquino kaugnay sa issue ng port congestion. Dito inaasahang maisisiwalat ng mga iimbitahang personalidad ang mga nasa likod ng extortion sa Manila ports. Victor Cosare, U N T V News, Worldwide.